Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa tire profile. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Give a like na rin. Medyo malawak din tong topic na to, medyo technical din, pero dito sa video ko, sisimplihan lang natin para meron kayong idea kung ano yung tire profile. Ang tire profile ay yung shape o hugis ng gulong, pero depende naman yun sa uri ng gulong. Saka depende rin sa kombinasyon ng lapad ng rim, saka laki ng gulong. Ito yung mga example ng tire profile. So ito naman yung example ng round. Kaya siya tinawag na round kasi itong gulong niya parang bilugan na. Nagiging round profile ang gulong kapag pinagpilitan mong ilagay ang malapad na gulong sa manipis na rim. Katulad dito sa example natin, seven hundred C rim, tapos gumamit tayo ng M T B tires na twenty-niner by two point one. Itong rounded profile, matutulin yan, madali lang ipadyak, madali lang siya i-accelerate. Yun nga lang, hindi siya ganun ka-stable. Dahil sa bilugan na nature niya, madali siyang mag-wobble side to side. Pati yung braking power mo apektado sa ganitong profile. Dahil wala siyang traction, wala ring masyadong kakapitan yung preno. Most likely, ang mangyayari, lagi lang siyang mag-i-skid, mag-i-slide. Hindi siya kakapit sa lupa o sa kalsada. Ang hindi maganda dito sa rounded profile, yung handling niya, yung cornering niya. E parang ganito kasi yung nangyayari dyan. Gitnang parte lang ng gulong yung lumalapat dito sa kalsada o sa lupa. Kapag liliko ka, hanggang ganyan lang. Hindi ka naman lumiliko ng gumaganyan ka, di ba? O, hanggang ganyan lang. So, yung shoulder knobs mo, bilugan pa rin. Wala rin siyang traction. So, ang mangyayari dito, dudulas yung bike, dudulas yung gulong. Mag-i-slide ka, semplang ka na. Sa anime lang naman yung ganitong mag-corner eh. Halos nakahiga na. Yan, yung parang, <laughs> parang sa Golden Boy. Yan, ganyan siya mag-banking eh. Para maiwasan yung masyadong bilog na tire profile, humanap ka ng akmang gulong na para dun sa lapad ng rim mo. Kung masyadong manipis yung rim mo, humanap ka rin ng manipis na gulong. Pero kung sakaling no choice ka, wala kang mabilhan ng one point seven five o one point nine, Pwede mong babaan yung tire pressure para magkaroon siya ng grip. Okay, so ito naman yung isa pang tire profile, yung flat. Kaya siya tinawag na flat, kung mapapansin nyo, yung gulong parang flat. Magiging flat profile yung gulong mo kapag pinagpilitan mong ilagay sa malapad na rim itong manipis na gulong. So, for example, itong hawak natin, forty millimeter na downhill rim. Pero yung gulong na linagay ko dito, twenty-six by one point nine five. Eh, ano kaya yung pros nito? Anong advantage nito? Isa lang, stability. Dahil flat yung contact patch niya, halos balance na yung bike. Maganda din yung braking power niya dahil lahat ng contact patch lapat dun sa lupa. Yun lang yung maganda dun. Pero the rest, negative na. Bakit negative? So parang ganito guys. So ganito siya guys. Yung buong gitna ng gulong lapat dito sa kalsada o sa lupa. Ayan, syempre kapag nakaupo ka na sa bike mo, mas lalapat pa yan. Pati itong shoulder knobs. Meron kang stability, pero sobrang bigat naman ipadyak dahil sobra-sobra yung grip. Hindi ka rin magta-top speed, hindi rin siya bibilis. Dito sa flat profile, mahirap na yan iliko. Dahil kwadrado na halos yung gulong mo, yung kanto ng sidewall saka itong shoulder knobs, yung magkakaroon ng contact sa kalsada. Ayan lang, ganyan lang. Itong dito sa gitna, hindi na. Nakaangat na yan sa lupa, sa kalsada. So, ganun din. May tendency ka ring dumulas. Ngayon, ang masama pa dito, itong sidewall, masyadong exposed. Prone na siya sa mga punit, sa mga cuts. So, para hindi maging flat profile ang gulong mo, pumili ka ng gulong na naaayon sa lapad ng rim mo. Kung malapad yung rim mo, katulad nito, wide rim na forty millimeter, gumamit ka rin ng malapad na gulong. So, ito naman guys, yung pinaka-sweet spot ng tire profile. So, ang tawag ko dito, crescent moon. In between siya ng flat profile saka round profile. Yung combination kasi ng rim saka ng gulong, tama lang. Itong gulong natin, twenty-sixer rim na twenty-five millimeters yung lapad ng rim. Yung lapad naman ng gulong, twenty-six by two point one. Mukha lang siyang bilugan, pero kapag nakaupo ka na sa bisikleta mo, magiging flat lang ng konti yan. Kapag straight lang yung takbuhan mo, ang kukontak sa lupa o sa kalsada, itong gitna, saka itong nasa gilid niya. Yan. Malaki yung contact patch niya kaysa dun sa round na gitnang gitna lang. Ngayon, kapag nag-cornering ka o liliko ka, pati itong sa gitna, sumasama rin. Meron kang extra stability saka grip kapag nagko-cornering ka. Lahat ng fast rolling na gulong, lahat ng slick, lahat ng semi-slick na gulong, medyo rounded lagi yan.
Tapos yung mga pang-trail na gulong, yung mga ganito, ma-, matataas yung knobs, malalaki yung knobs, lagi yan flat profile. Dedepende talaga yan dito sa lapad ng rim. Pero maiba naman tayo, dito naman tayo sa road bike. Sa gulong ng road bike, lagi yan round profile. Pwede mong kontrolin yung karakteristik ng road tires gamit ang rim. So pwede mo siyang pabilisin, pwede mo rin siyang pakapitin. So meron tayo ditong combination ng seven hundred C tires sa magkaibang rim. Parehas lang tong seven hundred by twenty-eight C tires. Itong may cover, seven hundred C, manipis na rim. Dito naman sa kabila, twenty-niner na rim na twenty-five millimeter. So syempre, mas malapad yung rim ng M T B kaysa dito sa rim ng road bike. So dito sa seven hundred C rim, ang gulong mo magiging mas round profile. Tapos, magiging high profile pa siya. Mas lalaki yung outside circumference ng gulong mo. The more na lumalaki yung gulong, mas mabilis. Kaya itong combination na to, more on speed siya. Dito naman sa may M T B rim tapos seven hundred C tires, iba naman siya. Dahil malapad tong M T B rim, magiging malapad din yung seven hundred C tires mo. So yung ganong combination, hindi siya ganun kabilis. Pero meron kang better traction, better handling, saka mas mabilis yung cornering mo kasi meron kang extra grip. So yun guys ang tire profile. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.